Marami ka bang product S K U? O dose-dosena o daan-daan pa? Ang paggawa at pagmamatch ng merchant S K U isa-isa ay sobrang tagal. Pero sa BigSeller, maaari mo itong gawin ng maramihan at mabilis lang. Sa ilang clicks lang, may ilang paraan para gawin ito. Tignan natin kung paano ito gumagana. Paraan una, gumawa ng merchant S K U at mapping relationship. Ayon sa product, pumunta sa inventory module at hanapin ang S K U mapping. Piliin ang by product. Una, isync muna ang mga produkto at pagkatapos ay pumunta sa unmap list. Piliin ang mga produkto na gusto mong gawa ng merchant S K U. Ang generate. Paalala, huwag kalimutang enable o option na ito upang maiwasan ang paulit-ulit na pag-generate. At kapag pumili ka ng mga unmap products, siguraduhin hindi mo pipiliin ang dalawang produkto na gumagamit ng parehong stocks. Paraan pangalawa, import para gumawa at mag-map. Kung sa tingin mo ay matrabaho ang pampili ng mga produkto isa-isa, maaari mong gamitin ang import para gumawa at pagmamap. Una, pumunta sa Merchant S K U page at piliin ang import to create Merchant S K U. Paalala, mas mainam gamitin ang parehong pangalan para sa Merchant S K U at Store S K U. Pagkatapos, pumunta sa S K U mapping page at piliin ang by product. Piliin ang import to edit mapping, maaari mo i-filter at i-export ang mga store S K U. Pagkatapos, ay punan ng Excel file ang information ng merchant S K U at in- import mula sa system. Kung hindi ka na bago at meron ka ng mga nagawang merchant S K U dati, pero gusto mong mabilis na i-map ang mga bagong store S K U at existing merchant S K U, maaari mo gamitin ang auto-mapping. Sa by product page pa rin. I-click ang icon para sa auto-mapping rules settings. Makikita mo rito na kapag pareho ang pangalan ng merchant S K U at store S K U, automatiko gagawa ang system ng mapping relationship. Kung may pattern o rules ka sa product S K U, maaari mo idagdag ang pangalawang rule. Halimbawa, kung lahat ng toy items mo ay may prefix, toy, maaari mo itong iset ng ganito. Pagkatapos mag-set, piliin ang unmap products at i-click ang auto-mapping. Automatic magmamap ang system ng maraming produkto ayon sa iyong mga rules. Para naman sa mga product S K U na walang rules, maaari mo silang i-map gamit ang quick mapping. Piliin ang store S K U na may mapping relationship bilang base. At pagkatapos, ay piliin ang iba pang store S K U na gusto mong gamitin ng parehong mapping. Pagkatapos, i-click ang map. Ang mga store S K U na pinili mo ay magkakaroon ng parehong merchant S K U. Madali lang, di ba? Sa ilang clicks lang, tapos na ang lahat. Subukan mo na.
May mga katanungan ka, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa amin. Customer service para sa tulong.